Okay, so hello sa inyong tanan. So dito sa to ang 3D and STL guide update. So September 7 na 2023. So pasensya kung na-late update mon sir kay nami bisita no. So pag-uay lang gani sila ng huli. So muna late og update sa tong guide. So kagahapon na tong guide mon sir. So respetari lang ninyo, pagpili lang mo sa SP number na to, di ba kapang paswerte na to ha. So kung asa mas apet ninyo ato. Respetari lang, bitbit lang mo sa ato karon ha. So dito sa tong guide, 582 alas 2, sa resulta pala. 932 alas 5, and then 930. Sayang kay itong 930 mon sir, target unta no. Ah, 390 pala. 390 dito ato ano, kagahapon. 9009 na to, delay. Okay. So na may bet ka ganyan na to nga guide or combination sa SP number o password na to. Pili lang mo sa duha sir, respetari lang niyo palihog. So humanyog lang to karon sa tong guide update mo sir, subay niya atong swerte, sir for pares, and then syempre makalimot pagsubay sa guide update ni First Vlog. Okay, so community members, so same ra gihapon. So sayang kay akong 93 nga gihatag no sa level 2. So kaduha jud sa gislera no. Okay, laban lang gyapon ta mga sir. Para nga gyapon ta. So paki-share ko palihog para ma-share nato tong guide ha. Guides only lang jud ni, way share tong combination ganahan mo mabay. Abali, abay lang niyo palihog ha. Okay, so dalita. Wait lang. So mention only lang nako mga sir. So based sa resulta sa 582 nihatag og waiting for nga 9779. So waiting kombi nato diri 297. So basin nga namo modala ugma. And then sa 5 PM 932 nihatag og waiting for nga 7337 637. Okay? So natay duha ka combination and duha ka guide pair. So 797 og 73 7337. Waiting for nato. Waiting kumbi 297 og 637. So basin ganahan mo mo bit-bit ugma. So kung dili niyo bet, so pass lang mo sir. Okay? So proceed ta. So adjust na ko sa 930, wa na ko naghatag waiting ana nga kuan, ibutang na nako na siya sa SP nato. Okay, so adjust na sa atong combination. So pwede ra jud kanyo bitbiton kagahapon na SP number na to og pampaswerte na to. Malihog kog share palihog mo sir. Paki-share sa ta palihog ha. Okay, so na ako ihatag sa inyo nga BG guide karon. BG guide ni siya mo sir ha. Box guide na to. So based ni sa resulta sa alas 9 nga 930. So natin plastado na nga 948 5 ouch. Wait lang ha.
536 120 escalera. Okay. So BG guide na to sir, based sa 930 natay plastada din na nga 948, 536 og 120 escalera. BG meaning mo sir, box guide. Okay. So pwede mo mo-angle na naman sir, pwede ka pa mag 951 3 4 432 escalera 860. Okay. So pwede nyo kuha undi ang combination niyo sir. So base din naman sir, pwede ka pa mag 138 waiting kombi na to na no. Kagahapon alas 5 ata. Okay, and then pwede sad mo sample mo angle din naman sir. Pwede ka pa mo eskalera og 453, combine niyo 132. Okay mo sir, angle ha. 936 pwede geto sa 93 ug mo geto mo sa 30 pwede mo mag 038. Copy mo sir. So kana 546 eskalera pwede sad mo sir. Okay, kung gusto mo angle din na ha. So pwede na nyo gamiton nga box guide or angle guide or unsa pa ba na tawagan na niya din ha. Unsa kay na eh. So si tawag ni press vlog na niya siya ha. Okay, so na may bet din naman sir, pick up lang mo palihog. So ang na din ha nga combination na to sir kani 138 nato nang waiting combi mo sir. Okay, 138 og 4 064. Wala siya din ha. Ako ang gihatag sa inyo ha nga waiting combi na to. So makita na niyo mag-recap mo sa September 6 na to nga guide update ha. Okay? So dito sa to ang double pair. Malupad man. Ay muhayang pala. So sabayan niyo yung guide update ni Press Vlog ha. So pa dyan naka sa itong community YCM, click lang join button mo sir. Pero ma-update mo sa itong combination dito. Sayang itong 93 dito sa second level. Okay, so dito 1, 2, 3. So double I natay 3 3 5 5 9 9 og 8 8. Okay, pwede ninyo combine mo sir. Si 3 3 5 5 9 9 og 8 8. Okay, wala na ko gi-appeal si 0 0 og 2 2. Copy? Og 7 7. 0 0 2 2 7 7. Wala na ko gi-appeal ang tulo. So ana lang upat mo sir. Okay, so katong atong gibet nga SK kaganiha, ay SK double. Kung beto niyo sir, pwede ra ninyo basin di madelay siya ha. Basin di madelay.
Okay, so ang akong i-bet din ha mga sir. So si 58, take note nga nakagawa si 582. Si 39, nakagawa si 39, 932 ug 930 mga sir. Okay, so basin mo combine ra siya. Copy? So diri ang ako mga sir, ang akong bitbiton din na kay si 3 9 3 lang ko. Okay? 393. So syempre mga sir, bitbiton ninyo ang 393, dalaan na lang iyahang partner nga 399 ha. Okay mga sir. So sa bet na ko din na nga S ka na, ay S ka man noon. Double na to ang 393. So against the light man, 393 ha. 393 mga sir. Copy? Okay, so dito sa to ang probables number. Probables numbers na to mga sir kay wait lang atong klarohon eh. Probables number na to mga sir atay 924. Okay. And eskalera na to nga 3 24. Okay. Atong i-remind din na atong 297 nga waiting combi o ang ato ang 637. Okay. So probables na to mga sir na may beta na din ha. Unsa day? Copy. So dito sa to ang SP number. So last part sa tong part guide. SP number na to mga sir, pwede dyan na inyo bitbiton all do. SP number na to gahapon ug pampaswerte na to, na may ganahan balikan na to, balikin lang. Copy mga sir. Kaya makalimot pagsubay sa guide update ni Press Vlog ha. Subay sa niya itong Swertres Swer 4 and Pares guide mga sir. SP number na to.
Magdala guide per monster nga 6886. Pare senior pamaris ana. Okay, diretso na ta 086. Okay, target rumble. Mabait mong double niya, double eskalera. Pwede na niyo eskalerahan 768. Okay, last part na mga sir, pampaswerte na to. Ay makalot pag-share palihog ha. Okay, so ito sa itong SP number. Last part sa itong lag. Ay, pampaswerte pala. Saba. Dala guide per monster nga 5115 all. Mabit mag double niya, pwede rin nyo doublean mga sir. Okay, so ako iba't din sir si 851. Okay, target rumble palihog. So, ano lang, thank you kayo. Hope nga namin napilian. SP number na to o paswerte na to, sir. Pwede na yun bitbiton otro. Pero ano kumpiyansa sa itong probables. So, basin di ay malusot siya, ha. So, ang atong probables man sir, take note nga ato ng waiting combi, ha. So, salamat, salamat. So, bayan yung guide update ni Press Vlog palihog. So, wala pa join, naka-join sa itong community YCM. Click lang ang join button mga sir. Para ma-update mo sa to ang kombi nga gina-update dito. So, thank you kay bye-bye. Palihog share palihog.